Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi na ano ang tatlong paraan na para updated ang inyong pakikipaghana-hana kahit meron na kayong anak mga kasawi. Yung una na dapat gawin mga kasawi is sa C R. Alam nyo ba, hindi problema sa mag-asawa kahit na meron na kayong anak ay magagawa nyo ito ng paraan. Kasi pwede kayong sabay na maligo mga kasawi pagdating sa C R para naman doon nyo gawin yung gusto ninyong ninanais sa isa't isa para naman hindi nawawala ang inyong ayan, updated sa pakikipaghana-hana sa inyong mga misis at sa inyong mga mister. Kaya kailangan gumawa kayo ng schedule. Ayan. Halimbawa, for example, sasabihin niyo sa inyong asawahan, mamayang umaga, sabay tayong maligo. Siyempre, di ba? Hindi naman kasi yon magigets ng inyong mga anak kapag kayo ay sabay na naliligo sa C R. So, andun nyo na gagawin ang inyong mga gusto nyong ninanais sa isa't isa. Ayan yung ating una na paraan. Ang pangalawa mga kasawi is patulugin ang mga bata. For example mga kasawi, yung anak ninyo sa gabi ay gising pa. Hintayin ninyo ni misis at ni mister na patulugin ang mga anak ninyo. Kapag ka eto na ay natulog, gumawa na kayo ng hakbang, gumawa na kayo ng paraan para kayo ay magkaroon pa rin ng hana-hana. Kasi napaka-importante sa mag-asawa na nagkakaroon pa rin ng bonding moment na ganito mga kasawi kahit na meron kayong anak. Importante yan, huwag na huwag babaliwalain ang pakikipaghana-hana kay misis at kay mister kasi yan ang magpapa-spice sa inyong mag-asawa, ang updated na pakikipaghana-hana mga kasawi. Kaya pag ganito, gawa ni misis ng paraan, patulugin ng maaga ang mga bata para naman maka-score si mister. Ayan yung ating pangalawa na paraan. Ang pangatlo mga kasawi is sa hotel. Pwede naman kayo mga kasawi kapag ka malalaki na ang mga anak ninyo. Siyempre, hindi na kayo makakalusot ng basta-basta dahil meron ng isip ang mga bata. Kailangan magkaroon na kayo, ayan, ng option na talagang pwede na kayo mag-hotel dalawa, di ba? Pwede kayo mag-sogo, ayan. Di ba sabi nga nila, kapag mahal mo, isogo mo. Inintroduce yung sogo, you know? So, syempre, magandang moment kasi yan mga kasawi na hindi nawawala na, na magkakaroon kayo ng bonding na mag-asawa na dalawa. Eto yung pinakasarap na moment kapag ka nasa hotel kayo. Kasi alam nyo ba kung bakit? Nabibigay mo ang iyong satisfaction sa iyong asawa at makakasigaw ka lahat ng o ng isang babae ay mailalabas. Ganon din naman ang isang lalaki kapag ka ito ay mauo Ngol, ibig sabihin ay mailalabas niya kasi walang makakarinig sa inyo ng mga bata. Kaya ang ending ay talaga naman satisfaction at sobrang sarap ang mai-enjoy nyo at mararamdaman nyo kapag ka kayo ay nagmotel dalawa na mag-asawa. Napaka-importante yan sa mga kababaihan at kalalakihan ng mag-asawa. Na importante sa mag-asawa na nagkakaroon kayo ng moment na ganito para naman magagawa mo, ilalabas mo ang iyong galing pagdating dito mga kasawi kapag kadalawa lang kayo. Ayan yung ating pangatlo na dahilan. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Lagi niyong tatandaan, lalo sa mga kababaihan na importante po na bigyan natin ng time ang ating mga mister kasi alam nyo ba, napaka-importante ito para naman si mister ay hindi maghanap ng iba. Lalo kapag ka-updated ang inyong hana-hana. Obligasyon natin bilang babae na talagang pasayahin sila pagdating sa kama at talagang mai-enjoy nila pagdating dito. Importante yon. At ganun din naman ang mga kalalakihan. Dapat talagang obligasyon ninyo na mapasaya si Missus pagdating dito para naman si Missus ay masatisfied at mabibigay ninyo ang kanilang sobrang kaligayahan. Yan lamang po mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niya sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi.